Walang malas na tao, sadyang ikaw lang ang gumagawa ng sarili mong kapalaran. Ang pagkatalo ay bahagi ng buhay. Kung hindi ka matatalo, hindi ka matututo. Kung hindi ka matututo, hindi ka rin magbabago. Hindi mo na kailangan ng ibang tao para magkusa ka. Kung gusto mo talagang magtagumpay, sapat na yung ikaw mismo ang magkusa para sa ikabubuti mo. Ang mga problema ay hindi hadlang sa pag-abot ng mga pangarap, ito ay mga gabay lamang. Lahat ng problema na susolusyonan, kailangan mo lang tumayo at harapin yung mga bagay na dapat dati mo pa hinarap. Ang bawat kabiguan sa buhay ay paraan para patuloy kang magporsige kahit na sa tingin mo na abot mo na lahat ng iyong mga pangarap. Ang tunay na sikreto sa tagumpay ay pagsisikap at patuloy na pagbangon sa bawat pagkakamali.